Hey guys, welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video guys, no, meron akong i-share sa inyo. So ang video na to guys, no, uh, nagtrending ito, no. Ito yung uh, mga salot sa ating lipunan na gumagawa ng kahit ano, no. So ito yun guys, tingnan natin ito guys.
So ito na yun guys, no, may tatlong lalaki na naka-helmet pumasok sa isang restaurant. So yung isa naka, may dalang baril. Yung isa tinangay yung mga cellphone. At yung pangatlo yan, kinuha niya yung bag. Yan, tinangay niya guys. So yung sa dulo guys, yung nakaputing helmet, yung may entrance. So yan, no, kinuha lahat ng mga cellphones. So ito yung mga customers na to guys, no, hindi naman pumapalag kasi yun, uh, may baril, may mga baril na dala tong mga to guys.
Dalian mo, ang tagal mo. Putang ina mo. Ilalim, nasa yung isang libo.
So yan guys, no. Sabi niya guys, no, pag may, no, pag may masamang ano, uh, gagalaw, no, baka paputukan sila ng baril.
Ang cellphone mo. Nasa likod mo, babarilin kita. Putukan niyo pag may
So yan guys, uh, lima sila lahat. Yung isa hindi naka-helmet. So yun guys, kitang-kita yan sa C C T V. So mare-review rin yan guys. Yan. So ang dami pala nila guys, oh. Ito yung, ito yung dalawa. No, well, hindi man lang pumapalag na tinatangay yung kanilang mga bag. So yan. Sayang na sayang na sayang guys, no. Ang daming salot talaga sa ating mundo. So yan.